Dito na naman tayo sa control room guys, naka-duty na naman tayo ngayon. So ating talakayin na naman natin guys tungkol naman sa ating mga pumps. So ano ba yung mga ano natin pumps? Meron tayong fuel pumps, meron tayong LO pumps. So ngayon, yan yung naglo-lubricate sa ating mga main engine, yan yung nagsusupply na ating fuel sa ating main engine. So lahat nandito sa ating control room. So ngayon guys, pakita ko sa inyo guys, yung isang pumps natin, kasi dalawa yung pumps natin yan. So yung isa naka-standby, yung isa naka-service. So ngayon, pakita ko sa inyo kung halimbawa nagkakaroon ng failure yung naka-service na pump, so nag-automatic start yung isang bomba natin. So ngayon, nag-aalarma kaagad dito yan. So ngayon ating pakita ko sa inyo kung ano yung mga itsura ng ating mga panel dito sa ating control room. So nandito lahat sa ating control room. So alam ni kurentisian yan, ni electrician. So yung mga ano natin guys, mga engineer, kung magre-retiro yan, pwede yan sila mag-apply sa ating mga power plant. Yung sa mga kuryente, kailangan ng mga may kuryente tayo para yung iba gusto magpakuryente, kukuryente na ngayon. <laughs> So anyway guys, punta muna tayo sa ating pumps. So ngayon, ano ba yung nakaservice sa ating pumps? So ito, tingnan natin guys. So yan yung ating LO pumps. Yan yung number 2. Yan, nakita nyo, may power, ibig sabihin naka-service. So tingnan mo rito. Ayan. Umiikot. Ayan. So yan yung service natin. So yung isa nandoon sa, yan, tingnan natin. Naka-standby yun. So ngayon, pagka nagkaroon ng problema yung bomba natin, diba? Yan yung number 1. Yan. So yan, naka-remote lagi yan, naka-standby. So in case na ano guys, mag automatic start siya. So ngayon, lagi naka ano yan siya guys. So ito yung ating crosshead number 1. Yun yung bomba ng ating langis sa crosshead. So ito yan yung naka-standby natin. So yung isa naka-service. Tingnan mo dito. Tingnan natin yan dito sa ating crosshead.
Ayan. Kita mo. Yan yung crosshead natin number 2. Ayan. So yan yung naka-service natin na crosshead. So sa ano pa rin yan natin, langis. Yan yung naglulubricate sa ating crosshead. Ayan, kita nyo, naka-service. Naka-service to. Umaandar, umiikot. Saka naka-indication na kulay green. So ibig sabihin on, yan yung naka-service natin ngayon. So ganun din yan sa ating mga blower. Nandun din yan sa kabila doon. Yan. So alin yung naka ano natin? Yan oh, ayan oh, may yung amperahe niya. So yan yung ano natin. Ito naman yung supply ng ating sa generator, yung supply ng ano natin, fuel sa ating generator. So nandoon yung nakaservice yung isa. Yun. Kasi dito, nakalagay dito, ayan, naka-standby siya. So hindi siya umilaw. So, ayan. So yun yung ano natin guys. Alright. Sa ating control room. So anyway guys, yung mga ano natin, generator, kita nyo sa mga power plant natin ng mga generator, yung mga sa kuryente, power plant, halos pareha-parehas lang yan guys. So ngayon, pag nag-change over ka ng isang generator, so kailangan marunong ka mag-synchronize. Synchronize doon, ibig sabihin, magmi-maintenance ka ng isang generator, pandarin mo isang generator, so isa, i-maintenance mo ngayon. Linisan mo yung mga filter, mga kung ano. So ganun yun yung sa ating power plant, sa ating mga kuryente sa ating bahay-bahay. So yung mga engineer natin, tanggap na tanggap yan sila pag nag-apply yan sila ng mga power plant sa ating mga ano doon sa ano. Kasi siyempre pag may edad na sa barko, so ano na, hindi na pwede yan mag ano dito kasi may age limit. Alam niyo naman <laughs> yung guys na may age limit sa ating pagbabarko. So pwedeng pwede yan sila sa ating mga power plant doon sa ating mga probinsya-probinsya. So, mayroon naman tayong ano diyan, yung mga barge na ano, power plant, pwede sila dito. Pwede sila doon. Yun. <laughs> Yun yung ano natin guys. So halos magkaparehas lang yan guys. So, walang pagkakaiba dito sa barko saka yung mga power plant sa ating mga generator, sa mga electricity. Yan.
So, yun yung guys, yung mai-share ko sa inyo guys for today. Yan. Ang dami yan guys. Ventilation, yung fan ventilation, langis, supply ng hangin, nandito lahat. So, pag nagkakaroon ng maintenance guys, standby yung isa. So, ayusin mo na. So, ngayon, i-change over mo ngayon sa isang bomba, yung isang pump. So, yun yung ano natin sa ating vlog for today. So, dami kayo matutunan dito guys. So, nakikita nyo naman guys. Yan. Ito yung ano niya, frequency. Ay, ito. Turo ko sa inyo. Ito, kasi hindi yan umaandar. Yan. Ito yung frequency, nakikita nyo. Ayan yung, ayan. Yan yung kilowatt. So, yan yung voltage naman yun sa kabila. So, apat yan. Voltage, current, kilowatts, tapos frequency. So, nakikita nyo yan guys. Ayan. May analog at may digital. So, yan yung ano natin sa ating generator. Yeah. So, yun lang yung ano natin guys. Sana may natutunan kayo. Alright. <laughs> Ingat!